Dagdag ko lang, dagdag ko lang kaalaman. Ang ginto at saka silver, ibang usapan pag pinasok yan sa negosyo. Ang ginto at saka silver, pag pinasok mo yan sa negosyo, bawal utangin. Take note, ang diamond pwedeng utangin, ang mamahaling mga alahas pwedeng utangin, maliban lang sa dalawang uri ng alahas, hindi siya pwedeng utangin. Ginto at saka silver, bawal utangin.
Meron po nagpapahulugan ng
Take, bawal utangin. Hayaan mo nagpapautang, wala ka ng problema doon. Ang sinasabi ko, ang hatol. Kung may nagpapautang, kasalanan niya, hindi mo magiging kasalanan yon. Pero huwag kang sumali. Okay, may nagpapautang, di umutang ka rin. Kaya nga naman, ang mga tao na bumibili ng ginto sa pamamagitan ng tabi,
sabi.
tamara, haram.
Haram pala yun.
Ah, nangutang ka ba?
Hindi pa po.
Okay. Hindi pa. <laughs> May plano, may plano.
May balak sa
Eh bakit sa, sa Bata Ustad nagpapaano sila ng tabi?
Eh, dami.
Walang mga alam sa batas yan.
Ah,
Huwag kayong, pwede kayong umutang ng mga cellphone, pwede kayong umutang ng mga gadget, pero huwag kayong uutang ng ginto at saka silver kasi ang pag-utang ng ginto at saka silver is riba.
bawal pala yun. Hmm.
Hindi talaga pwedeng utangin yan. Ad-dhahabu bil-dhahab wal-fidda bil-fidda, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yadan biyadin, fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyadin. Ibig sabihin, ang bintahan ng ginto, bintahan ng silver is kaliwaan. On hand. Hindi pwede na magninegosyo ka ng silver, magninego- alam ko maraming negosyante ng ginto kasi malaki ang kita dyan, mm. ang silver. Pero hindi pwede na mauna yung bayad, din ipapa-L B C ko na lang yung ginto. Or mauna yung ginto, ipadala mo na lang. At hindi rin pwedeng installment. Kunin ko na yung ginto, Ustad, bayaran ko installment, five hundred monthly. No.
Hmm.
Or, okay Ustad, yan na lang muna yung ginto. Hulug-hulugan ko na lang, bayaran ko na lang yan. Yung ginto, hindi ko muna kunin para hindi maging riba. Hindi pa rin pwede.
Riba pa din, may tubo pa din yun.
Kahit saan dyan, riba pa rin yan. Nandyan man ang ginto at hulug-hulugan ko, saka ko na lang kunin pagbayad na, riba pa rin, haram pa rin.
Riba.
Or kunin ko muna yung ginto, hulug-hulugan ko, haram pa rin. O ipadala ko muna yung ginto, pagkatapos ipadala na lang yung bayad, haram pa rin. Kailangan kaliwaan ang pagtanggap ng ginto at saka ng silver pagdating sa bili, sa bayaran. Ito lang naman ang exempted sa lahat ng paninda.
Hmm.
Lahat ng paninda pwedeng utangin, pwedeng tubuan. Lahat ng paninda pwedeng utangin, pwedeng tubuan, pwedeng installment. Ang bigas, pwede mong ipautang basta pera rin ng pambili. Okay, ang cash, one thousand, pagpautang, one thousand two hundred, pwede mong dagdagan. Walang riba doon. Normal sa negosyo na tubuan mo yung ano. Oo, basta wag lang ginto at saka silver ang ipapautang. Yan lang naman exempted. Ito dapat maunawaan ng mga kapatiran natin. Sa mga negosyante, ha? Sa mga negosyante. Idagdag ko lang bago magtanong dito sa ano natin sa Google Meet.